Panalo ka na nga sa pag-ibig, panalo. Ay, sorry, sorry.
Grabe. Sorry, sorry.
Sa episode ng It's Showtime ng Karaoke, kasamang mga host ay nagtipon-tipon sila upang hulaan ang tamang title ng malabo at magulong kanta ng batang contestant. Agad itong nahulaan ni Kim ang title kaya ang mga host ay napamangha talaga sa kanyang galing at liksi sa pagsagot, lalo na si Ogie Alcasid. At dahil ka-team ni Ogie si Kim, sa sobrang saya niya ay bigla niyang nasambit ang hindi dapat marinig ng netizens. Nadulas siya at sinabi niyang, "Ang galing mo Kim, panalo ka na nga sa pag-ibig, panalo ka pa." Nagulat si Kim? At biglang napahinto sa pagsasalita si Ogie at nagsorry agad siya kay Kim. Dahil dito ay naging panatag ang mga kimpau fans na may pag-asa daw sa kanila. Baka si Paulo daw ang boyfriend ni Kim dahil madalas ding tuksuhin ni Ogie si Kim kay Paulo. At sabi naman ng mga ibang fans ay baka hindi pa ready si Kim at Paulo na i-broadcast sa social media para daw iwas issue. Mag-antay na lang daw hanggang sa umamin sila.